I-video ko lang.
Yeah.
Kasi ining migo ko, gwapo niya sa una. <laughs> Pag diri sa camera, pagwapohon ko niya, kay gusto niya sa mga asawa mistisa. Kag bata pa. Gasiga ko nung matay ni. Nagkape ka na, sis?
Hindi ko.
Grabe yung mga itsura ni sang mga sinaunang tao sa amin, parang mga kuan na sila, mga bularya na ni sila. Papipiliin kita, saan ang gusto mo?
Duwa sa duwa gid dapat eh.
Dua?
Oo.
O, labo na mata mo, day?
Kung kis-a. Kung kis-a gabatabot.
Wikwik, wakwak, wakiwak. Ayi, bira.
Galing kami sa pagsamba, mga kapatid.
Sino, sino, sino?
Ay, kababata ko.
Sino ba?
Kababata ko na napakagwapo ng araw.
Hindi mo kilala na? Ano? Ilan ka pa rin?
Oh.
Ka pa rin, ha?
Sino?
Hindi.
Ikaw ang istorya ko sa'yo. Ito, sa kamera na. Panol ni siya, mga
Ay, oo.
Ibang taon.
Mayo.
Mayo, mayo. Wala. Ito naman, ito yung mga matatanda sa amin, mga kapatid. Tayo sa amin. Ha? Ayan, si Tina. Magkaedad yan. Si Tina, ilang taon ka na? 79, grabe. Isang taon na lang, makakuha ka na ng 50,000.
Nanay, makakuha na?
Ay, malay mo kung ikaw na makakuha eh. Ayan.
Ayan.
Marlon, no? Apyot kamayo na, Lord, kaya nga ako niya, driver. Pag wala na nag-practice, mag-sidecar.
Sana, no?
Oo. Oo. Oo.
Negosyante kami sila.
Ano gani di obra ya? Dumayo.
Ayi! Bira.
Ayan, no?
Negosyante
Negosyante sang?
Isda.
Ah, halimdeng. Oo, maganda, ganda. Iyon ba yung bata na ginakuan ko sa una to?
Ay, yung tumito ko na muna. Ay, yung tumito ko, yung tumito.
Oo, itong permi, ako to permi sa wala itong, yung pagpatay sa asawa mo, gamay pa?
Tumito. Oo.
Ah, okay, okay. Mga kabisnes ng migo ko, soltero ni siya. Oo, wala ni siya asawa, kay balo ni siya.
Ay, grabe.
Oo. <laughs> Grabe. Hindi, pero lang, joke-joke lang. Pero talagang binata to, mga ka-business, mga kawaki, ano. Ayan. Grabe, oh. Yan. Ito, oh.
Ah, takot ang mga ganun, ito tubo na.
Oo. Ha?
Yung mga tubo.
Dako, no? Ayan, mga ka-business. Ito yung, nung araw, mga ka-business, itong lugar na to, ito yung lagi ko nilalakad nung nag-aaral pa ako, yung elementary.
O, ito na ka nila mo, no?
Oo, yun, oh, tubuhan, ha? Oo, ako guys, eskwela sa mga elementary. Yan, ito yung lagi kong nirorota nung araw. Nung ako'y elementary, ano. Hanggang sa nag-high school ako. First year, second year. Nung mag-third year kasi nasa ko na ako eh. Nung mag-third year, mag-third year nasa...
Hindi naman ka na, bro.
Oh, hindi, Manila na ako.
Ah, Manila na.
Dito ko yung kabay sa Nunaysi nag high school. Ayan. Oo. Ayan. Na. Arang payag da, basta magsubra ta da. Na. Sila saya. Parking mo to sa pinaka ano. So ayan, dito na kami mga ka-business. Ayan. Mga kawaki, mga ka-business.
Sino mga kasi ko kasi
Ah. Ang motor?
Oo.
Ika lang.
Hindi ka sunod na.
Ha?
Hindi ka sunod.
Adri na lang, oh.
Hindi na lang para fast grad.
Para sigurado. Dili ka na lang parking niya, oh. Kaya mahinay-hinay lang na sila lakat ya. Oo.
Wala.
Ah, wala.
Ano ni may mga sako na dilo na? Kay sino ni bayad kay Josephine?
Di, yun sa dantang tong yun.
Ay na. Ah, may mga sako dito. Itong nakita itong lugar na to, mga ka-business. Ito yung tindahan ni Apin Official Vlog. Grabe oh. Dito siya nagtitinda-tinda. Oo, yung kapatid ko. Ito kasi yung sa labasan namin banda eh. Yan lang ang kanyang ano, grabe. Pag season time lang, pagka tag-harvest ng tubo, saka siya dito nagpupwesto. Kasi maraming mga trabahador. Ano? Tayo ang mga malabo, ginapasiga ko na. O, ari ay.
Ha?
Hindi lang Hindi lang siya basta pan.
Ano pa kayo?
Eh, may optical. Kinahanglan sa optical.
Hindi siya basta.
Hindi mo na yan ang problema kung may optical, kung hindi, basta pasanagon ko mata mo yan.
<laughs>
Ah, mga kabusiness, nagbibiruan lang kami dito sa mga ito kasi itong mga tigulang, tigulang ini sila mo. Di kinahanglan intindihon tani.
Tigulang na kami lahat.
Ning, hindi, ning migo ko, ang iya ko nga mata daw,
Natural na iya.
gasiga lang ko nung mata niya kung kakita sa gwapa.
Kung wala ba riya?
Kung makakita daw sa maganda, lumilinaw daw yung mata niya, saka kung makakita sa kwarta. Pero kung mga ordinaryo lang nga amon eh, sa aton lang labo.
Grabe pa niya, oh.
Ikuti ari may bulong diyo. Bigyan ko nila ng magandang kapalaran. I-video ko lang.
Yan.
Kasi ining migo ko, gwapo niya sa una.
Anong una? Hanggang ngayon.
Karon, pag diri sa may <laughs> pag diri sa camera, pagwapo ko niya kay gusto niya sa mga asawa mistisa. Kag bata pa. Grabe ni siya. Galing siling yang ako ni daw palyado naman eh. Palyado.
Ang ako naman sito, lakakin siyang na iba. Kuha ng iba, ara Japon.
Ah!
Amo na nga kung kisa magmaniho siya, palyadong <laughs> bay na ito mga kabisnes. Sukatan natin doon ng mata. Gasiga ko nung mata ni.
No,
Nagkape ka na, sis?
hindi ko.
Ah, okay.
<laughs>
Ang ginapangilo, ginilot mo man sa sanguna na isang baskog ka.
No eh.
Si Sis Nina.
Ya plaza na kumis na ya langit muna.
Grabe yung mga itsura ni isang mga sinaunang tao sa amin, parang mga kuan na sila, mga bularya na ni sila.
Na ano ni sa mga utos na aplas.
Kaptito, kano kalayo bago mo mabasa? Ah, bigyan po natin siya ng salamin.
Sana tani pag tani malayo bro, sana pag isaw.
Hmm?
Kung layo bro sana.
Hindi, ini nga pang kuan lang ni, pang cellphone, pang nag-reading, reading glass lang ni.
Ate mo lang. Oh.
Te. Ha? Pang reading glass ano ito?
Be, are, are, testing yan ay.
Ah, oh, pati ka sana ko.
Ha?
Pati ka sana.
Ta, eh, ta, alaka, alaka, alaka.
Sana gid eh.
Hindi, basahan eh. Basahan.
Di ba, basa naman na, oh.
Basa.
Company.
Ay, kung lapit-lapit mo.
Kaya mo ba, pero kung Belayo, belayo.
Hindi.
Hindi ko makita. Nao, layo, okay siya, oh.
Oo, kasi hindi yan ang sukat talaga ng mata mo. Kasi ang tamang pagbasa sa may reading glass, dapat 1 feet lang. Kung 1 feet siya, tingnan mo malabo.
Oh, dami juga labo-labo eh.
Okay. So, ang kailangan sa'yo, 350. Pero yan, pwede siyang malayuan. Halimbawa, medyo ganun kalayo. Ganun ang gamit ko eh, dalawa.
Ah, dalawa.
Oo, may medyo malayo. Kasi 300 lang yan, you know. Ngayon, dahil sa amigo ta ka, wala problema yan. Duwa yang ihatag ko sa imo. Oo.
Bayad na.
Ha?
Hatag na eh. Hatag.
Hatag ni. Di bali ya si Sis Nina niya kung hindi ko siya matagaan, basta ikaw ya matagaan. Oh, lapit mo. Hatag na.
Lapit mo.
Ilapit mo.
Yan.
Na.
Kung mo ni, eh, lapit, hatag.
Na, pang cellphone. Ni siya, pang cellphone mo.
Cellphone.
Oo. Tapos, yung ini naman, Medyo malayo-layo ng konti.
Layuan. Oo.
Oo. Karon, papipiliin kita. Saan ang gusto mo?
Yung duwa sa duwa, guro dapat eh.
Duwa?
Oo.
O, te, sige. Total, nakalibre ako ng sakay sa motor niya, mga <laughs> kabisnes. Ililibre ko rin siya. Ikabig mo ng konti kamera natin to. Yan. So, duwa. Okay na yan. <laughs> Magpasalamat tayo sa sponsor natin, si Sir Pidyo Samonte. Okay?
Sir, salamat, sir.
Okay. Eh, hindi, ayusin mo naman pagpapasalamat eh.
<laughs> Salamat. Magandang umaga, sir. Maraming, maraming salamat din sa ano mo, binigay, ah.
Ah? Pareho. Na.
Lay man niya, ate, lay man niya.
Ini niya, oy, butang mo lang di, oh, sa gilid ang iyang, alam, may nakasulat.
Ah, niya.
Ay, hindi. 350. Na! Yan. Pang malapitan naman na siya.
Malapitan, oh.
Oo.
Klaro, medyo.
Yan, magandang, kuan, magandang kulay.
Atong isa ginaya, bisan medyo layo-layo, okay.
Ara siya.
Amo na eh?
Oh, so bibigyan natin siya ng dalawa, mga ka-business. Ngayon, ito pa, si Sis Nina. Ang mata mo ba, anong grado?
Ambot, nang ano na to ya. Wala na ko dumdum na.
Ay, may salamin siya, gali.
<laughs> Ginislan ko na nang sa babaw, ginislan ko na nang iyas na balayan kay napungkuan ko.
Double vision eh.
<laughs>
Oo.
Double vision ang sa kay sis.
Oo. Taas mo 200, ang baba mo 400.
Sobra na 2,000, lapit na
400.
Ah, base, pulo na sa siya.
3,000.
Bata sa subang niya.
Sino na nga kumpanya na ko, kumpanya na nga doktor ang ginano ka.
May sponsor sa iya vlogging mo.
Mayroon akong kaibigan na nag-sponsor. Nagbigay sa akin ng salamin. Kaya binibidyo ko kasi, siyempre, para makita niya na namimigay ako.
Ah, para
Kasi kung hindi, eh, baka sabihin na pinambenta ko.
Oo.
Ah. Wala ko man sa utubalay eh.
Pang cellphone mo lang.
Kung magkakatang.
Oo na, pwede na siya mo yan.
Ako niya, Brad, pang cellphone ng Brad
Malapitan lang.
Pang
kay
Sandit lang.
cellphone. Sana, kuha isa sang balasahon. Sang balasahon nga mo na.
Ano, ni man.
Hindi, chat.
Malapitan lang yan.
Oo, malapitan eh.
Malapit ka na. Oh.
Ah.
Hindi, oo, pares mo na daw, sa nagman.
Eh, sakto sa mata mo. Ibot sa lingon para sa niya nga parehas din.
Hindi.
Ano?
Oo, iba. So, hindi tama ka sanag lang.
Okay, oh. Oh, hindi, wag mo tanggalin.
Iba.
Oh.
Doga abo.
Ini.
Mm.
Wala problema yan. Tignan natin kung kasya itong isa.
Mag
Kuha ni siya, kasukat ni siya sa imo, Mil. Aha.
laban. Doga ano.
Oh. Is Nina, Linda.
Ayos, na kay gato kulang na.
Dalawa ang pangalan niya sina. May Nina na, may Linda pa.
Oo, duwa.
Ang ina nga salamin, iyang salamin na to, para lang ni pag nag-cellphone ka.
malapitan.
Um.
Tapos kasi ito masira ka agad o makalimutan mo. Samantala ito, kahit na makalimutan mo na mata mo, day.
Mukis ah. Mukis aga batabot.
Mababa bang kwan mo.
Muro to namin, ang dire ko pangatag na sa imo ni.
Hindi, biro lang, biro lang mga ka.
Ato na ato naman.
Ato na lang ni pingitaan ta ni sisis ng kasukat sa kami.
Kita ko iyas ni plastic. Ay, sobrano pa na mas kuha na siya kung sa mga Katolik. Kung wala ko di kay Pastor, ko
Kasi mababa. O, tama to, bilog to, di ba modelo to? Bago tong uso. Try mo.
Amo-amo na sa
Pag hindi sumubra, wala talaga. Eh, hindi, lapit lang sis. One feet.
Okay na, sana.
Ha? Sigurado ka, no? Gaya ganit sila ginainto mo ko.
Oo, layo, oh.
Sa nagtuod?
Sana.
Pila ang ano niya?
Ito galing niya na ako.
Hindi,
Hindi ko nasanay sa kon.
hindi yan panibago lang yan. Pero sanag.
Oo, sana.
Okay. So yun, nagkasya sa kanya ay plus 200. Ang sukat ng mata ni Sis. Pangalan mo, Sis?
Christmas.
Resme. Ano?
Christmas.
Yun, Christmas. Tanggalin mo muna. Sanahin mo na lang. O, lagyan mo nung ka para hindi magasgas. O, hindi.
Pag daw hindi ka makakita sa ka.
Kuwan pa yan. Kahit na isang taon pa makalipas, magagamit niya pa ito. O, 2 taon.
Paano pili ka dyan?
200
Ang kay sino?
sa akin.
Dito, dito ka. Ito si Boss Elvis. Gusto din pala magkaroon ng salamin. Pili na.
200, pwede na sa akin to eh.
Pag cellphone, cellphone na. Klaro na.
200? Sigurado ka?
200.
Hindi, testing mo muna.
Kasi ang kwan mo eh, medyo tigulang ka na.
Try mo muna.
Pati taas siya yung 400 may ara ko eh. Base kung
Ito, napakalabo ang tingin ko. Ah, ito, pinakamaganda to, 200.
Hindi, at
Model item number sa 51542R, power by 150.
Eh, di sanag.
Quality control. Ito na, salamat po sa salamin na binigay ni Kagwang Wakiwak Official.
Official. At kay Ma'am Erlinda Official Vlog.
Maraming salamat po kay Ma'am Erlinda Official Vlog.
Official Vlog. At pasalamatan din natin si Ma'am E. Muhammad.
Salamat po sa kay Ma'am M.
Muhammad.
Muhammad. Salamat po.
Ayun. Ayan. Grabe.
Dahil sa inyo, nagkaroon ng ilaw ang mga
Ah? Oo.
Ma'am, maraming salamat po.
Ma'am, Ma'am Erlinda Official
Ha? Ma'am Erlinda Official
Vlog.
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 At Ma'am E.
At Ma'am E.
Muhammad.
Muhammad.
At siyempre kay Sir
At siyempre kay Sir
Video Samonte.
Pedro Samonte.
Yun lang.
Yun lang.
Huwag niyong kalimutan.
Ha?
May kasunod pa. <laughs> Huwag niyong kalimutan.
Huwag niyo kalimutan.
Kagwang Wakiwak Official.
Kagwang Wakiwak
Official.
Official. Apin TV Official.
Apin TV Official.
Kamari Kabisnes Official.
Ka-Business Official.
Papadinz TV.
Papadinz TV.
At lahat ng miyembro ng mga Kagwangs.
At lahat ng membro ng Kagwang.
Suportahan po natin.
Suportahan natin.
Shout out po sa inyong lahat.
Shout out po sa inyong lahat.
Ingat kayo saan man po kayo panig ng mundo.
Ingat po kayo sa kahit saan na panig ng mundo.
At naway bigyan kayo ng Panginoong Diyos ng magandang kapalaran.
At bigyan sana kayo ng <laughs> Panginoon Diyos magandang kapalaran.
Panginoon Diyos ng At iligtas sa iba't ibang uri ng kapahamakan.
At iligtas sa iba't ibang uri ng kapahamakan.
Ah, pasensya na po kayo ha. Medyo nagjo-joke tayo kahit papaano ano. So si Sis, mayroon na. Si Sis Nina Linda, si Chris May. Pero yung lagi ko lang tinitignan yung kagwapuhan o kaya kagandahan. Pagka medyo tabingi yung mukha, lalo kong natatandaan yun.
Yung mga tabigi mo kaya way kada sandala.
Oh,
Kapag sinuot mo na yan, eh talagang hindi tabingi ang mukha ng matingnan mo.
tingnan mo itong sister ko.
Oh.
Apin TV Official Vlog. Tingnan mo, maganda ba?
Oo.
Binata pa yan.
Ah,
<laughs> Hindi ka?
sorry.
Ay, hindi po.
Mataas.
Kalas,
Taas yung sukat niya.
Reading glasses lang.
Oo.
Taas yung sukat.
Reading glasses.
Pangkuan lang ito, sir, pang cellphone.
Ang cellphone.